Noong September seven, nineteen fifteen, nakakuha ng patent si John Gruelle para sa bago niyang imbensyon. Ilang taon bago nito, nilapitan siya ng anak niyang babae na may dalang lumang manikang walang mukha. Tiningnan ni John ang manika at sabi niya, "Parang may kulang." Kumuha siya ng panulat at gumuhit ng dalawang maliit na mata at isang tatsulok na ilong bago niya ibinalik sa anak ang laruan. Hindi niya alam noon na ang simpleng gawaing ito ang magiging simula ng mga kwento at kwentong pambata na kalaunan ay naging inspirasyon ng isang sikat na manika ng twentieth century, si Raggedy Ann. Minahal siya ng maraming bata sa iba't ibang henerasyon, pero makalipas ang forty-five years, ang pagbili ng isang lumang Raggedy Ann sa isang antique shop ang magsisimula ng isa sa mga pinakakilalang kwento ng kababalaghan, ang kwento ni Annabelle. Ang manikang ito ang magiging sentro ng usap-usapan, kasama ang dalawang pinakakontrobersyal na paranormal researchers, at kalaunan ay magiging inspirasyon ng isang matagumpay na film franchise halos isang siglo matapos likhain ang orihinal. Pero hindi lang pelikula ang dala ng kwentong ito, kundi pati trahedya. Kaya umupo ka muna, hinaan ang ilaw, at pakinggan natin ang unang tape mula sa kwentong ito. Ito ang totoong kasaysayan ng pinakakilalang demonic doll sa mundo. Si Deirdre Bernard, isang twenty-five years old na nursing student, ay tila nagulat nang makita ang regalo ng kanyang nanay sa kaarawan, isang lumang manikang halos kasing laki ng bata. Malapit na siyang graduate at hindi naman siya kilala bilang mahilig sa manika, kaya medyo kakaiba ang regalong ito. Nang tanungin siya tungkol dito, sagot lang ni Deirdre, "Parang pampalipas lang, pampalamuti. Baka nga simpleng regalo lang ito o baka naman may kakaibang hatak ang manikang iyon sa kanyang ina na hindi niya napansin." Sa huli, napunta ang manika sa apartment ni Deirdre na tinitirhan din ng isa pa niyang kaibigan, si Lara Clifton. Karaniwan, inilalagay ni Deirdre ang manika sa kama tuwing umaga. Ayos ang pagkakaupo, nakaupo ng tuwid, nakalapat ang mga braso sa gilid at nakabuka ang mga paa. Sa umpisa, wala namang kakaibang nangyayari. Pero makalipas ang ilang linggo, napansin niyang may mali. Kapag umuuwi siya galing eskwela, hindi na ganun ang posisyon ng manika. Minsan, nakatupi ang mga paa, minsan nakapatong ang mga braso sa kandungan. Noong una, inisip ni Deirdre na pinagtitripan lang siya ni Lara o kaya ng fiancé nito na si Cal. Kaya nagsimula siyang mag-eksperimento, iniiba niya ang pwesto ng manika tuwing umaga. Pero pag-uwi, laging may pagbabago.
Nang tuluyan niyang tanungin si Lara tungkol dito, itinanggi ng kaibigan na may kinalaman siya. Isang gabi, sabay silang umuwi ni Lara. Pagbukas ng pinto, muntik silang matulala. Nandoon ang manika, nakaluhod sa sahig, parang may buhay. Pero ang manika ay gawa sa tela at stuffing, hindi ito posable. Kahit anong gawin nila, bumabagsak lang ito at hindi nila maulit ang posisyon na nakita nila. Dito na nagsimulang lumala ang mga pangyayari. Nagsimula silang makakita ng mga papel na may sulat kamay na parang gawa ng bata. Nakalagay doon ang mga katagang gaya ng "Tulungan niyo kami" o "Tulungan si Cal." Kahit na walang nangyari kay Cal, nakakapangilabot pa rin para sa tatlo ang bawat sulat na lumilitaw sa apartment. Higit pa rito, sinabi ng mga babae na wala raw lapis o pergamino sa apartment nila. Ibig sabihin, may nagdadala ng mga sulat mula sa labas. Dahil sigurado silang may pumapasok sa bahay nila at nagbibiro, nagsimula silang maglagay ng marka sa pinto at bintana, o kaya inayos nila ang mga alpombra para mabago agad ang posisyon kung may pumasok. Kahit anong gawin nila para may bakas ang taong pumasok, wala. Walang ebidensya ng sino mang nanghimasok. Isang gabi, pag-uwi nila, nakita nilang nakabalik ang manika sa kama tulad ng dati, pero may dugo sa kamay nito at may patak sa dibdib. Natakot talaga ang mga babae, pero hindi nila makita kung saan nanggagaling ang dugo sa loob ng apartment. Paglipas ng anim na linggo ng mga kakaibang pangyayari, wala na silang alam na gagawin, kaya nagdesisyon silang kumonsulta sa isang medium. Wala kasi silang makita na pisikal na dahilan, kaya baka may sagot naman mula sa espiritu. Dumating ang medium at nagkaroon sila ng seance. Baka hindi naman talaga sanay sina Lara at Deirdre sa ganitong bagay, pero ubos na ang kanilang mga ideya. At ang nalaman nila ay mas nakakagulat pa kaysa sa inaasahan. May gumagalaw nga ng manika at sinasabing hindi na ito tao. Sa seance, nakontak umano sila ng espiritu ng isang batang babae na nagngangalang Annabelle Higgins. Sinabi ng medium na namatay si Annabelle ng pitong taong gulang pa lang siya. Ayon sa kanya, dati raw naglalaro si Annabelle sa mga bukirin na nandito noon bago pa itinayo ang apartment complex. Palagi raw siyang nandito sa lugar, pero since mga matatanda lang ang naninirahan dati, hindi interesado si Annabelle makihalubilo. Nang dumating naman ang dalawang batang nurse, naisip niyang baka maiintindihan siya ng mga iyon. Gusto niyang magkaroon ng kaibigan, kaya sinimulan niyang igalaw ang manika para maglaro.
Sinabi ng medium na ang gusto lang daw ni Annabelle ay mahalin at alagaan siya. Isang bagay na wala raw siya noon habang nabubuhay. Humingi raw si Annabelle kung pwede ba siyang tumira sa loob ng manika para manatili kasama nila. Pumayag ang mga babae, desisyon na kukunin nilang pagsisihan. Hindi na lang siya manika, si Annabelle na siya, sabi ni Deirdre sa isang panayam. Nagsimula silang tratuhin ang manika na parang totoong bata. Kinakausap araw-araw, pinapasali sa laro, at binibigyan pa ng alahas. Ngayon na tinitingnan ko, siguro hindi namin dapat binigyan ng ganoong importansya, sabi ni Deirdre. Pero para sa kanila noon, harmless na maskot lang ang nakita nila. Hindi nila inisip na nagsisinungaling pala ang espiritung tumawag sa kanila. Hindi rin natuwa si Cal, fiancé ni Lara. Naiinis at kinakabahan siya sa buong sitwasyon, lalo na't parang inanyayahan pa ng mga babae ang isang espiritu sa loob ng manika. Bakit may isip ang bagay na iyon? Wala namang isip ang manika, di ba? Sabi niya. Hindi ako natuwa simula pa lang. Mula nang makita ni Cal ang manika, binabagabag siya ng paulit-ulit na bangungot tungkol dito. Isang gabi sa bahay nila, nakatulog ng sobrang lalim si Cal. Para raw siyang nasa pagitan ng panaginip at paggising, minsan nakikita gamit ang sarili niyang mata, minsan parang nasa labas siya ng katawan. Nagmulat siya ng mata habang nakahiga sa kama. Madilim ang silid pero agad niyang naramdaman na may mali. Nang tumingin siya sa paanan ng kama, nandoon si Annabelle. Dahan-dahan itong dumudulas pataas sa katawan niya. Umabot sa dibdib. Nanigas siya sa takot at hindi makagalaw habang nakikita ang mga braso ng manika na unti-unting nakapulupot sa leeg niya. Sinisimulan siyang sakalin. Pilit niyang tinatanggal ang manika pero hindi man lang gumalaw. Nagising siya sa takot, pawis na pawis. Para sa kanya, iyon ang pinakatotoong panaginip na naranasan niya. Pwedeng sabihing sleep paralysis ang nangyari kay Cal. Pero ang sumunod, hindi na ganoon kadaling ipaliwanag. Isang gabi, dahil sa inis, hinagis ni Cal ang manika mula sa sala papunta sa kwarto ni Deirdre at isinara ng malakas ang pinto. Kinagabihan, habang magkasama sina Lara at Cal, bigla nilang narinig ang malakas na kalabog mula sa kwarto ni Deirdre. Akala nila may nakapasok. Dahan-dahang lumapit si Cal at tumigil ang ingay bago pa siya makarating sa pinto. Binuksan niya ito at sinindihan ang ilaw. Lahat ay parang normal. Nandoon pa rin ang manika, nakahandusay sa sahig kung saan niya ito iniwan. Pero habang papalapit siya, bigla niyang naramdaman na parang may presensya. Napalingon siya pero walang tao.
Sa kabilang kwarto, narinig ni Lara ang malakas na sigaw ni Cal. Pagbalik niya, nakayuko si Cal, hawak-hawak ang dibdib. Nang buksan ang kanyang polo, tumambad ang pitong sugat na parang kalmot, tatlong tuwid, apat pahalang, parang may mabangis na umataking hayop. Matindi ang hapdi, parang nasusunog ang balat niya. Pero nakapagtataka, lahat ng sugat ay tuluyang naglaho sa loob lamang ng isang araw. Para sa kanila, sobra na ito. Hindi na nila naramdaman ang dati nilang akalay maamong presensya kay Annabelle. Ngayon, malinaw na may mali. Kaya tinawagan nila ang isang pari mula sa kalapit na kolehiyo, si Father Kevin. Nang tanungin si Deirdre kung bakit pari at hindi doktor ang nilapitan nila, sagot niya, "Sa tingin mo ba maniniwala ang kahit sino kung sabihin naming galing sa manika ang mga kalmot na ito?" At totoo nga, karamihan sa mga ganitong karanasan ay hindi isinusumbong dahil takot ang mga tao na hindi sila paniwalaan. Pero si Father Kevin, naniwala. Hindi raw niya masasabi kung ano ang nangyayari sa apartment, pero tatawag siya ng mas mataas pa, si Father Everett, na may kakayahang magsagawa ng exorcism. May alam si Father Everett tungkol sa ritual, pero hindi siya eksperto pagdating sa kababalaghan at lalo na sa demonology. Kaya humingi siya ng tulong sa dalawang matagal ng katuwang ng simbahan, sina Ed at Lorraine Warren. Si Ed, na tinatawag ang sarili na demonologist, at si Lorraine, na clairvoyant, ay naging sikat na paranormal investigators. Sila rin ang naging sentro ng mga kilalang kaso gaya ng Amityville at Enfield. At dito nagsimula ang pagkakasangkot nila sa kwento ni Annabelle. Nakilala sina Ed at Lorraine Warren dahil sa mga lecture nila kung saan ikinukuwento nila ang mga laban nila laban sa masasamang espiritu at demonyo. Kontrobersyal ang dalawa, madalas silang tawaging manloloko, pero sa loob ng maraming taon, hindi naman sila kumikita mula sa kanilang mga investigasyon at buong buhay nilang inilaan dito. Kung manloloko nga sila, masasabi mong dedikado sila. Ang librong The Demonologist ni Gerald Brittle tungkol sa mag-asawang Warren ang naging inspirasyon ng kwentong ito. Ang mga kwento roon ay kasing nakakatakot ng pagiging hindi kapani-paniwala. Malinaw din na may pagkadramatiko ang paraan ng Warrens, pero totoo silang namuhay sa mga kwentong ito. May mga pelikula, litrato, at mga witness silang nakapanayam. At bilang mga debotong Katoliko, nakita nila ang lahat ng ito bilang laban ng mabuti, laban sa masama. Sa katunayan, si Ed mismo ay itinuring ang sarili bilang mandirigma laban sa kasamaan. Sila rin ang naging inspirasyon ng The Conjuring series na sumikat sa bagong henerasyon. Matagal nilang kinausap sina Deirdre, Lara at Cal bago pa dumating si Father Everett.
Tinanong nila kung may posibleng makatotohanang paliwanag sa mga nangyari. Pero matapos marinig ang lahat, malinaw kay Ed kung ano ang hinaharap nila. Ang mga babae mismo ang nagbigay ng kapangyarihan sa nilalang sa pamamagitan ng pagbibigay atensyon dito. At kay Cal, nakita ng nilalang ang isang hadlang na gusto nitong alisin. Hindi ito gawa ng kaluluwa ng tao, paliwanag ni Ed. Kung anuman ang pumasok dito, demonyo ito. Nang dumating si Father Everett, ipinaliwanag ni Ed ang buong kwento. Sinabi pa niya, isang inhuman demonic spirit ang nagsimulang gumalaw sa manika. Nang magpakita ito at makuha ang atensyon ng mga babae, tinawag pa nila ang medium at doon lalo silang naloko. Sa seance, nakakuha ang nilalang ng pahintulot mula sa kanila para kumilos. Ayon kay Ed, mahalaga ang pagbibigay ng permiso dahil iyon ang nagbibigay daan sa mas malakas na impluwensya ng demonyo sa mundo natin. Kaya nagawa nitong igalaw ang manika, magsulat ng mga nakakatakot na mensahe, magpakita ng dugo, at kalaunan ay umatake pa kay Cal. Nilinaw din ni Ed na wala talagang Annabelle Higgins at hindi rin talaga sinapian ang manika. Ginamit lang ito ng nilalang para makapandaya. Nararamdaman daw ni Lorraine ang presensya nito habang nag-uusap sila sa apartment. Nais ni Ed na subukang pukawin ang demonyo para may ebidensya si Father Everett, pero tumanggi ang pari. Bakit hindi ko na lang gawin ang dapat gawin, sabi niya. Ginanap ang ritual. Binasbasan ng pari ang lahat at ramdam ni Lorraine na nawala ang presensya ng demonyo. Akala nila tapos na ang lahat, pero bago sila umalis, nagmakaawa si Deirdre na dalhin na lang ang manika. May sariling occult museum ang Warrens na puno ng mga gamit mula sa kanilang mga kaso, kaya wala silang tutol. Dinala nila si Annabelle sa kanilang tahanan. Kahit ano pa ang sinabi ni Ed, halata na may daladalang kakaiba ang manikang ito. Hindi natapos ang lagim na dala ni Annabelle, parang sumama pa siya sa kanila pauwi. Nilagay nila sa likod ng kotse ang manika at nagsimula sa mahabang biyahe. Doon biglang naramdaman ni Lorraine ang matinding puot, parang galit na galit na aura. Sa bawat liko ng madilim na kalsada, bigla na lang humihinto ang kotse, nawawala ang preno at manibela. Tatlong beses silang muntik maaksidente. Sa huli, huminto si Ed sa gilid ng kalsada at binuhusan ng banal na tubig ang manika. Pagkatapos noon, hindi na sila inabala sa biyahe. Pero pagdating nila sa bahay, doon nila naranasan ang pinagdadaanan ni Lara at Deirdre.
Lumilitaw ang manika sa iba't ibang kwarto kahit nakakandado ang pinto. Nakita pa raw mismo ni Ed na lumulutang ito. Minsan, may itim na pusang biglang lumalabas sa opisina ni Ed, lagi pang nakatitig sa gamit niya, lalo na kay Annabelle, at pagkatapos bigla na lang nawawala. Hindi rin umano gusto ng manika ang mga pari. Sabi ni Lorraine, nakarinig siya ng malalakas na ungol na kumakalat sa buong bahay. Walang pinagmulan ang tunog, pero sakto ito sa oras ng dalawang tawag mula kay Father Kevin. Sa voicemail, bukod sa boses ng pari, narinig din ang ungol na narinig ni Lorraine. May isang detective na bumisita sa kanila tungkol sa kasong may kinalaman sa kulam. Habang nasa taas si Ed para sumagot ng tawag, iniwan niya ang detective sa museum. Ilang minuto lang, tumakbo itong paakyat, maputla at nanginginig. Ang nasabi lang niya, ang manika. Totoo ang manikang iyon. Matagal ng parte ng museum si Annabelle at dami ng kwento tungkol sa kanya. May pari raw na naaksidente matapos pagtawanan ng manika. May mga dekorasyong sumasabog kapag nandyan siya. May mga trabahador na pumupunta at hinihiling na ilayo ang manika dahil nakakaramdam sila ng bigat ng presensya nito. Pero ang pinakamasaklap na nangyari ay sa isang magkasintahan na bumisita. Ang lalaki, para magyabang sa girlfriend niya, kinatok-katok pa ang case ni Annabelle at minura pa ito, hinahamon na galawin siya. Binalaan na ni Ed noon na bawal hawakan ang kahit ano sa museum, pero dahil sa kawalang-galang, pinaalis niya ang dalawa. Makalipas ang ilang oras, bumalik ang babae, halatang gulat at lutang. Ikinuwento niya na aksidenteng bumangga ang motor nila sa poste. Patay agad ang boyfriend niya. Matapos ang exorcism sa apartment ng mga babae, wala nang kakaibang nangyari doon at hindi na rin nila muling binanggit ang tungkol kay Annabelle. Pero kahit paulit-ulit sinasabi ni Ed na hindi possessed ang manika, ang mga kwento ay tila nagpapatunay na kung wala man sa loob nito, may bagay na nakakabit sa kanya. Patay na sina Ed at Lorraine ngayon, pero nananatili ang kanilang museum kahit matagal na rin itong nakasara. Nandoon pa rin si Annabelle, nakalagay sa loob ng salamin, sa tabi ng karatula na nagsasabing, "Babala, huwag bubuksan."